Paano ba natin malalaman kung tunay o peke ang hawak nating one thousand peso bills mga kapatid? Yan ang ating pag-uusapan dito sa video na ito dahil maraming ang napepeke ngayon mga kapatid. Marami pong nalilito sa atin mga kapatid sa pabago-bagong detalye nitong, ah, one thousand peso bills natin, no mga kapatid, dahil ito po ay ina-upgrade ng ating Bangko Sentral ng Pilipinas para maiwasan na rin po yung pamimeke dito sa ating pera, no mga kapatid, dahil marami pong nabibiktima ang mga gumagawa ng mga peking pera dito sa ating bansa. So paano ba nating malalaman at masisiguro na tunay ang ating hawak na one thousand piso bills mga kapatid? So may iba't iba pong series itong hawak nating, ah, one thousand piso bills. At ang hawak natin dito mga kapatid ay two thousand seventeen. At, ah, meron din akong hawak mga kapatid na two thousand twenty. Ayan mga kapatid, two thousand nineteen, two thousand nineteen at two thousand eighteen mga kapatid. Ito yung series noong, ah, ginagawa pa ng, ah, Bangko Sentral yung new generation currency natin na one thousand piso bill. So ayan yung kadalasan nating nahahawakan sa ngayon. Pero gumawa na rin po ulit ng bagong, ah, design ang ating Bangko Sentral ng Pilipinas. At ayan mga kapatid, hawak ko rin po yung, ah, twenty twenty-one series, twenty twenty. Ayan mga kapatid, makikita nyo naman dito. Yan po ay, ah, iba't iba rin po ng detalye. Okay, so kung makikita nyo dito mga kapatid sa ating twenty twenty-one series, pag pinagtabi nyo po yan, ayan mga kapatid, ah, makikita nyo yung, ah, one thousand piso, ayan ay meron lining na medyo makintab yung twenty twenty-one series. Samantalang yung twenty nineteen, ayan makikita nyo naman na walang, ah, lining at hindi makintab, no? At dun sa gilid niyan mga kapatid, ayan makikita nyo yung mga guhit-guhit. Ganyan po yung bago nating, ah, one thousand piso na kadalasan nating nahahawakan. Dahil ito yung latest, no mga kapatid, yung twenty twenty-one at meron na rin, ah, twenty twenty-two. Iba't iba po ng detalye mga kapatid. So sa palagay ko mga kapatid ay patuloy pong ina-upgrade yung details, no, ng ating one thousand piso bills para maiwasan na rin po natin na makatanggap tayo ng mga peking one thousand piso bills. Okay? So marami rin po kasing nalilito, no, sa pabago-bago ng hitsura at pabago-bago ng detalye, pero, ah, yan po yung mas maganda mga kapatid para po hindi basta-basta makokopya mga kapatid ng mga namimeke ng, ah, one thousand piso bill, no mga kapatid, dahil mahirap din ang buhay ngayon mga kapatid. Ang halaga ng isang libo mga kapatid ay malaking bagay na rin po para sa ating, ah, mga kababayan Pilipino Kaya dapat po ay mag-ingat po tayo. Ayan, kung makikita nyo dito sa one thousand piso na yan mga kapatid, ayan. Ah, parehas pong tunay itong hawak natin, no? Pero yung, ah, series nung, ah, two thousand twenty, ayan mga kapatid, at yung series ng two thousand nineteen, ayan, magkaiba po. Yung isa po ay parang may mga glitters pa. At syempre mga kapatid, ah, dapat marunong din po tayong sumalat ng ating, ah, mga pera, no? Dahil dyan po, ah, mismo nagbabase mga kapatid yung, ah, kadalasan yung mga cashier at yung ibang mga nagtitinda mga kapatid. So dito nyo lang sasalatin yan mga kapatid, dun sa Republika ng Pilipinas. Ayan, kapag nasalat nyo yan at, ah, feeling nyo mga kapatid ay naka-emboss ito mga kapatid, syempre mga kapatid, yan po ay isa sa nagpapatunay na tunay ang hawak ninyong, ah, one thousand piso bills. At ang isa pa mga kapatid sa ating instruction ay ang, ah, watermarks, no, sa may bandang gilid ng ating pera. Okay, so makikita nyo yung mga mukha dyan mga kapatid na nakaimahe sa one thousand piso ay nakadetalye. Malinaw na malinaw ang detalye mga kapatid. Kaya i-double check nyo po yung watermarks at yung, ah, pagsalat sa pera. At dito naman sa serial number, ayan mga kapatid, ah, pagka nagsimula po kayo sa numero mga kapatid, dahil may makikita po kayong letra dyan. Ayan, pa-, magsisimula po kayo sa numero ay, ah, maliit po yun, no? Maliit po palaki. Okay? Dapat maliit palaki po yung, ah, inyong, ah, serial number. Doon po sa pinakang unang-unang serial number ang titignan nyo. Number mga kapatid, yung letter wag nyo po isama. So yung number po dapat maliit, palaki, no mga kapatid. Yun po ay isa rin sa nagpapatunay na tunay po ang hawak ninyong one thousand piso. At ito pa mga kapatid, yung, ah, security thread na ating tinatawag. Ayan mga kapatid, yung parang tape, no, na nakalagay dito sa may bandang gitna mga kapatid o kalapit ng logo ng B S P, dapat po detalyado. Makikita nyo naman po dyan, yan po ay detalyadong detalyado dapat po yung thread, no, ng ating, ah, one thousand piso bill, dahil yan rin po ay isa sa nagpapatunay na tunay ang inyong one thousand piso na hawak. Okay? Yung iba po kasi ay parang ipinrint lang, no, yung mga peking, ah, pera na lumalabas. Kaya i-double check nyo po. So ito pa mga kapatid, kung hindi naman po malabo yung mata ninyo, no mga kapatid, and makikita nyo dito sa device patch, ayan, kung napapansin nyo, yung umiilaw-ilaw na ganyan. Ayan mga kapatid, pag tinutok nyo po yan sa ilaw, ayan, ganyan po ka liwanag, no? At, ah, kumikinang-kinang po yung, ah, detalye dito sa device patch na tinatawag natin. At ito pa mga kapatid, itong tinuturo ko na yan mga kapatid, kapag inilawan nyo po yan sa likod, may makikita kayong watermark na one thousand piso. Okay? So yun po ay isa rin, no, sa nagpapatunay na tunay po ang inyong hawak na one thousand piso bills. Kapag inilawan nyo po yan sa likod mga kapatid. So itry nyo po, ilawan nyo po yung, ah, imahe na to sa bandang gilid, sa likod, no mga kapatid. Makikita nyo po yung one thousand piso na watermarks na nakalagay dito mga kapatid. Okay? So hanggang dito na lamang po mga kapatid, at ayan po yung pinakamadaling, ah, tips, no, kung paano nyo po madedetect ang inyong one thousand piso, kung peke nga ba ang inyong natanggap o original na one thousand piso na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Hanggang sa susunod na updates po mga kapatid, maraming maraming salamat and Happy New Year po sa inyong lahat.